Monster Truck, Yung Red. Salamat G.
What's up, Papart Joe Vlog, Papart ng Pinas Y T. Ngayon part, update na ko part, no. Mo dani ako ang magpong uh, tarak-tarak diri sa Dumaguete City part. Na akong Rosie part. Almost nananis kuan ten years din ako na pong gi kipatatag sidecar part, no. Kay para pud sa pang kuan nako, pang pangumpra kay naman ko gamay tindahan para di ko maglisod part, kay maglisod man ko og single ra part. Basta magdala kag mga kinarton muna akong ituyo nga akong gi sidecaran para di tayo maglisod sa pag dala-dala sa mga atong mga pinalit part, no. Kini part ako din gi pinalit sa Ima, Himamaylan, no. Sa akong mga previous videos mo to akong gikuha dito, no. Barato ra ni part kay sikanhan ra man ni pagpalit nako, no. Tanti lang ba nga nara tay ma sidecar. Tin kani ako pa ning gi-process ang kuan ani papilis ani kay ako pa ning i-change body ang motor. Modol pa kog abogado ani. At least naa na tay kuan professional driver license. Ang kulang lang na rin sa rehistro pero wala pa ma-change body. Dili man ma-usab ang rehistro basta walay change body gikan sa kuan, gikan sa abogado. Murag mura siya kuan ba, dokumento nga para ma-transfer og para ma-change body ang motor kailangan na kuan sa abogado, no, para ma with sidecar na ni siya, no, mga parts kini sa part. Mo ni sa style ni part para ni sa Bacolod ka style, no. Mo ni mga tricycle sa Bacolod ngani mga type nila nga kuan. Sige part ha. Temporary pa ni part, plastic pa ni siya kay pagaman man ni siya kuan diri, murag frame. Pag man siya frame diri, kuan ni siya kanang angle bar, pormahan ni siya frame diri. Then ako ni patakton og baratuhon nga glass para pod magwapo ang kuan ba atubangan. Hindi ako pa ni kulang part. Ako pa ni siya kulang, no? Kay plano po ko ani ako butangan diri dapita sa side og para dili ko ma basa og ulan kay ulanon jud, basa jud ko diri, no. Mo ni siya part tricycle ni, mura sa style sa Bacolod style ka tricycle. Sa Dumaguete City dili siya porma ngani, gamay ni siya sa Dumaguete, no.
no. Ang iyang tubangan part mura siya Fortuner ba. For part ako ipakita tanan part ha, akong ipakita sa mga viewers ug akong supporters nako diha, shout out sa akong mga supporters nako diha no, Papart Joe Vlog, Papart Pinas Y T. Di man bawal sa mga andoy ta sa kinabuhi, uh, pasag baka improve ta ginagmay nga mga pang-service lang ba. Kay gamit jud kayo ang service sa panahon ron part, sa sa panahon ron nga advantage na kayo ang mga with service, pero wide service pwede ra gyapon, pwede ra gyapon, depende sa inyong gusto no, sa inyong gusto no, sa inyong gusto part. Kay sama nga nako gamay nga tindahan, mas, mas maayo gud part na kay tricycle, kay ug mag-single lang ko maglisod ko. Maglisod ko kay atubangan ang karga niya, na akong asawa sa akong luyo niya. Na may times nga makalaghan imong kumpra, maglisod jud mo nang abang og pedicab one fifty gyapon niya, one fifty tubil na nas rusin nako na nas mga five days na. Save na kayo. Na ako pakita tanang highlight part no, unsa kanindot ning akong Fortuner ba.
Part no, wala na akong Fortuner part no. Tama na part, Rosier na part, Rosie one ten part no. Shout out lang ko no sa akong giplex no. Shout out kanimo, salamat sa pag-comment no. One siya part, forty ra ni part yang ipon aning ato ang sprocket sa luyo no. Mm, muna ni siya part. Private Fortuner Red. Kanan mo sports uh, red nga Fortuner, ah, diara diri part no. Tara. Naka-mags na siya part. <laughs> Ah, part no. Mo mo nay tricycle sa Bacolod part style no. Baba la siya part. Mosulod na siya mga duha ka tawo molingkod, din napay pakay bangko, nay bata sa tubangan. Din mo na sa tubangan part. Awa pa part nagisi lang lagi no ang iyang sticker no. Awa Fortuner kayo part na may bangko nga sinaw kaayo. Sinaw pas paa sa tong asawa. <laughs> Joke lang part no. Wala siya part.
Please like and share part, Papart Joe Vlog, Papart Pinas Y T. Thank you.